Mga kasungot, sumakto nga maagang nagising si Aling Masungit nyo. Dahil nga tumawag si Sir Kit kay Meme ko kung gusto ko daw sumali sa singing contest.
S
Aba, taray, lumilevel up na si Aling Masungit nyo, ah, char!
R
Nakakatuwa nga si Sir Kit, mga kasungit.
D
Dahil nga pag may pa-contest si Aling Masungit nyo ang naaalala niya agad.
Sig
Siguro dahil makapal ang mukha ni Aling Masungit nyo, charot lang. At nakakaloka mga kasungit, agad-agad pala ito.
Ang Tapos
Tapos mga kasungit, binilhan nga ako ni Meme ko ng pandesal.
Hal
Habang si Aling Masungit nyo ay nagpa-practice kumanta.
At
At syempre, binigyan nga ako ni Meme ko ng tubig na hindi malamig para daw hindi masira ang boses ko.
Para O
Aba, napakapiling naman, char! Si Aling Masungit nyo na nga ang nagplansya ng kanyang uniform.
Si
At dahil nga si Meme ko ay nagluluto.
M
Dahil nga naghahabol kami ng oras, dapat nga eleven fifty na sa school na kami. At syempre, gulay nga ang inulam ni Aling Masungit nyo.
E Maya
Maya nga lang ako ay pinuntahan ni Meme ko. At naku, bukas pa pala ang singing contest, nakakaloka.
O X
Excited pa naman ako marinig nila ang magandang boses ni Aling Masungit nyo. Charot lang.
Kin
Kinabukasan nga mga kasungit, naabutan na naman nga ako ni Meme ko na nagpa-practice. At syempre, si Aling Masungit nyo nga ay nakabihis na at ready-ready na ako kumanta.
As
Si Aling Masungit nyo na din ang nagsara ng tindahan, ganon.
Si N
eleven thirty nga raw ang simula mga kasungit.
P
Pero inagahan na lang namin ang alis.
Nas
Nakakaloka mga kasungit, inabutan pa naman kami ni nanay ng pansit. O, di ba ang bongga? Patayo-tayo lang kami sa gilid, may papansit agad. Char!
Bar
Bali, inuwi ko nga muna ito mga kasungit.
At
At tinago nga ito ni Aling Masungit nyo. At syempre mga kasungit, nasa labas na nga ako ng school.
O
At nasa third floor nga ang pupuntahan ni Aling Masungit nyo. Sa classroom nga daw ni Ma'am Annalyn kami makikita-kita mga kasungit.
Sa
At sila nga ang mga makakasama ni Aling Masungit nyo.
At No
Nakakaloka mga kasungit, lumipat kami sa room ni Sir Kit. Dahil iniba na nga lang daw ang maglalaban-laban ng mga panghapon. O, diba akala nyo naman nakakita sila ng artista, char! At umuwi na nga dyan si Meme ko, ganon.
R Kin
Kinahapunan nga mga kasungit, magsusundo na sila kay Aling Masungit nyo.
At
At shoutout nga po pala kay Boss Bambi na laging galit, charot lang.
Sali mo sungit. Asan siya?
Pagkatapos nga ng klase kami ay maglalaban-laban mga kasungit.
Ano sino hinahanap niyo?
Si Raya po.
Ah, ayun, <laughs> sa loob.
Nakakaloka mga kasungit, marami pala akong fans sa labas. Kaya shoutout po sa inyong lahat. Bali kami nga ay grade four lahat mga kasungit. At mamimili nga sila ng tatlo kung sino ang mananalo, ganon. At sina Sir Tadeo nga ang mga nagja-judge para sa Himig Bulilit Singing Contest, ganon.
At Para
Yes.
Okay. Next, si uh, Juliana Rivera. Palakpakan natin. Okay. And then, yung isang nag-tie, so with the average score of eighty-eight percent. eighty-eight percent silang tatlo ah, Queen Tanegra. Palakpakan natin. Okay, and
O, diba narinig nyo naman, hindi nabanggit ang pangalan ni Aling Masungit nyo? Ibig sabihin, ligwak na naman si Aling Masungit, Char!
Thank you! Hindi.
Better luck next time, more practice.
Iyak kami, iyak kami.
Nakakaloka nga, tinawanan ba naman ako ni Ate Duday?
Parang pinaano ko si Raya Duday ah.
At shoutout nga po pala kay Ma'am Jenny na kasing ganda ko. Charot lang. Tapos mga kasungit, sinabi nga ni Ate Duday ko, dahil nga daw talo na naman ako, ikain na lang daw namin ito, diba? Nakakaloka mga kasungit, naku, hindi nyo na ako maririnig kumanta. Dahil nga nag-iingat tayo sa copyright. Pero yung kinanta ko dyan mga kasungit ay,
Ako'y babalik, babalik,
babalik pa rin sa'yo. O, diba nakakaloka nga ang boses ni Aling Masungit nyo? Char!